Bago tayo maglagay ng shampoo lang dito mga idol, dahil na ano ng powder, banlawan muna natin sila. Kunin muna natin yung unang sabon, powder, bago natin lagyan itong shampoo. Ayun, dito mga idol. Yun. Pansin ko mga idol na aking alaga mga idol ito no. Meron ng mga ano dito sa kanyang balat. Yun. Meron ng mga taya mga idol. Meron ng mga kaspa mga idol. Kaya paliguan natin sila kahit hapon na. Dahil ngayong araw, ngayon lang tayo na bakante. Yun, lilinisan natin sila. Dahil, nako, madumi na ang kanilang ano. Yun, dito. At magano tayo ng powder at saka shampoo parang kuminis ang kanyang balat. Ito. Yan ang mukha, oh. Dahil po dito sa ano, kabilya po. Yung kalawang ng kabilya pumunta sa kanilang katawan. Tsaka dito sa mukha, yun, dumi. Ngayon hindi sila nakalabas dito. Wala silang siniservisyuhan. At ngayon paliguan natin sila dahil mainit naman ang panahon. Ito, yun. Maglagay tayo dito ng powder. At ito ang kanilang shampoo mga idol, para mawala yung ano, yung dumikit sa kanilang balat. Basahin muna natin sila bago tayo mag ng sabon dito. Natin dahil basang-basa na sila. Yun.
Bago tayo maglagay ng shampoo lang nito mga idol, dahil sila na ano ng powder, banlawan muna natin sila. Kunin muna natin yung unang sabon, yung powder, bago natin lagyan itong shampoo. Para lahat banlawan muna. Okay. Okay, go, go, go. Ayan na. Okay na. Maglagay na tayo nito para wala yung ano niya, yung mga parang kalawang. Yung ingay ng ating inahin. Bilisan na natin ito. At dito rin sa kabila, para hindi sila Ayun, mamaya mga idol, tanggalin na natin yung shampoo dyan. Binabad muna natin sa kanilang katawan yung shampoo. Mamaya maya, tanggalin na natin yan. Banlawan na natin yan. Ayan, mayroon pang sabon, mayroon pang shampoo ang kanilang likod. Ito mga idol, tatanggalin na natin yung sabon sa kanilang katawan. Banlawan na natin sila. Yun, paliguan na natin sila para mawala na yung sabon. Silang nalinisan, napaliguan, kain na sila mga idol. Yan. Pakainin na.